Oh, playing. Remote control ulit.
Umulit. Hindi mo na ba na-save?
Hindi ko na-save eh. Naglag eh. Save ko na sa susunod. Iwalay ko.
Baba na.
Alam mo nang gagawin?
Mapa.
Sino to?
Remote control.
Oo, oh, babarilin.
Remote control. Ito, oh, unang-unang remote control. Ay, masira. Ngayon, sira na. Yung, yung kulay black na kotse, yun lang yung hindi nasisira. Oops.
Oops, kidding.
Whoops, Kiri, whoops. Nasaan na yun?
Saan ba yung daanan?
Alam ko dito yun eh. Ito. Tara, tara, tara.
Ako sa taas.
Wow. Queso de bola.
Okay, so di ba?
Wow. Uh... Okay, sira na yung isa. Ah, mamatay na.
Oh, naglalakbay.
Ah... Uh... Meron dyan buhay eh. Puntahan mo na nga yung huli.
Punta pa nga sa akin.
Para iwas ano. Uy, huwag ka sumunod sa akin. Puntahan mo yung pula. Lapo.
Saan ba daanan dito?
Puntahan mo yung pula. Ito, dalawa pa yung buhay oh. Kaso, mamatay na.
Saan ba daanan dito?
Pambira ka.
Hello? Ayun.
Whoops.
Sige.
Andiyan po, Kuya Jerry? Walang iniwan si Chris na ano, ay isang libo.
Dito.
O, sige.
Kelly. Wow.
Beo. Jimuel.
Ay.
Eh, nangungutang daw.
Kakat ko yung jet. <laughs> Iwas gulo. Ginagawa mo dyan.
Pasabog.
Sinisira ka na.
Yun.
Diba? Wala na rin akong buhay. Dami yan.
Wow, sakit ng... Okay na.
Puro sa agad. Playtime for great time.
Game, save na natin.
Playtime.
Na mission failed kasi. Game. Oops! Save ko ulit. Continue. Yan na, helicopter yung parts na. Ito na yun.
Ang ilan ba yung mahirap dito yung sixteen?
Oh.
Ba't mahirap?
sixteen daw yung ano. Alam mo, sixteen pala yung huling-huling mission. Hindi pala twenty. Kaya last na yun.
Sino ako? Ako?
Oh, huwag na.
Ayun ako.
Memory. Tara.
Wait.
May tao dyan.
Wala.
Tao dyan.
Wala naman eh.
Multo!
Eh.
Matakot ka na.
Di mo nga pinapakita.
Pinapakita. Ba't ko papakita? Multo nga.
Kaya mo yung ano yun.
Pakita mo muna.
Nasaan ka ba?
Ayun, doon ka, lapit mo.
Ang bihira na yan.
Uy.
Dami na.
Alam.
Dami natin guess ah. Ano, huwag ka na sumingit dito.
Guessing yan.
Wow.
Dami na.
Jot! Umalis ka na dyan! Alis!
Bakit?
Tignan mo yung buhay mo kasi.
Ako lang sabi.
<laughs> Patay.
Putik na yan. Pinapaalis ka na eh.
Ayan ang buhay natin.
Isa na lang.
Eh,
Wow, ang lag ah.
parang mabagal.
Wag! Akala ko magsusuicide na ako eh. Wow. Kunin mo na.
Suicide.
Anong nangyari? Ba't namatay ako? Last na yung buhay. Huwag kang magpapapatay dyan. Ako yung nagpapapatay, putik. Hindi ko alam ba't namamatay.
Pag kumuha ito may buhay.
Parang mission failed pa to ah. Parang mission failed pa to ah. Boom!
Suicide.
Suicide.
Bomber.
Mmm, sarap.
Hmm, tara.
Yum, yum, yum.
Tarap.
Master.
Itong ano?
Eh, hindi pa nalapag.
Lapag.
Ay.
Hindi pa. Pasok mo pa.
Ha?
Pam, pam.
Yun, shield.
Oo, ako yun eh. Tinatawag mo.
Ikaw na kumuha.
Wow. Hindi. Nang ano?
Yung isa.
Wala kasing buhay.
Wala nga akong buhay. Shield na nga lang ang meron ako.
Saan ka ba? Sige, back up ka na lang sa akin. Likod ka. Patayin nga natin to. Kainis to.
Dito pa yung
Papasabog ba yan? Ayun.
suicide bomber.
So, so, so.
Oyo.
Susubukan na natin.
Malakas.
Mamatay na, Jot. Jot, Jot, Jot. Mamatay ka na.
Oo nga, kaya nga dito na lang ako.
Huwag ka na, umalis ka na. Baka may lumapit pa sa'yo. Bantayan mo na lang yung base. Alam ko meron pang kalaban sa base eh. Mo-back up ka ba? Back up ka na lang. Paras din naman tayong buhay. Back up, back up. Si boy back up. Wow.
Ah,
Eh.
mamatay ka na, Melo. Patay.
Patay tayo.
<laughs>
Teka lang, buksan ko lang. Ay, hindi pala. Wala pala tao. Game. Continue. Ako na pumindot. Start. Take ko yan ang hirap.
Uy, dan ka na. Ako na dyan.
Lang niya.
Hmm, tulo.
Naririnig mo.
May tumatawa eh.
Yung may unang parts. Yung kauna-unahang parts. Mo, bawas ka na kagad. Grabe.
Bawas ako dahil bumabaril. Ano ba to? Hindi makuha.
Alam ko na, alam ko na. Ano na lang. Ubo, ano, ako na lang papatay sa mga kalaban, ikaw na kumuha sa mga parts.
Ano?
Puti ka.
Hindi marinig eh.
Kasing ano, huwag mo na ikabit kasi yan. Ang gagawin mo, kunin mo na lang yung parts, ako na uubos ng mga kalaban.
Sige.
Para, para hindi na ako pabalik-balik, hindi na tayo pabalik-balik. Kunin mo na lang to ah. Uy, kunin mo na.
Dami. Teka lang. Ito muna ako sa baba.
Itong pampam na putik na to.
Padalas.
Saan ka na?
Yan na ako. Sa taas, sa baba ako eh. Nasa taas ko eh.
Kaya nga kunin mo na eh. O, ako na nga ubos sa kalaban. Kunin mo na yun nandito.
Oo. Oo.
Daddy.
Teka lang.
Ah.
Takbo map.
Mm.
Saan ba bantay?
Hoy, ganda lang.
Oh.
Mas magaling ako sa mga kalaban, no?
Magaling mo. <laughs>
Oh. At least habang lumalaban, ano, lumalaban ako, naan mo na yung parts. At least tipid.
Ito buhay. Ay, kaka buhay.
Eh?
Saan ka na? Sa baba ka na?
Oh, kunin mo na yung parts.
Sino yun?
Yung sa pinakababa, yun yung kunin mo. Ito, dito. Yung sa may base natin.
O yan, tama na yan. Kung wala, mayroon pang isa doon.
Dami pa dito.
Sabihin mo kay ano, wala. Wala, sasabihin ko, mapurol daw yung ano eh, matalas daw yung ngipin nung kay Andy.
Oh, nakuha ko yung isa. Oh, Jot.
Meron ako.
Ilalagay ko na lang. Hindi na ako babalik sa base. Basta, puntahan mo na lang to.
Hmm, dala pa ako.
Lagay ko na lang dito, ha.
Oo.
Oh. Lagay ko na lang dito. Kunin mo na lang. May buhay dito. Huwag na akong kunin.
Ouch.
Aray.
Tayo mo yung mga ano.
Na?
Maharang.
Anong marang?
Ng mga kalaban.
May isa pang parts dito. Pag nakuha ko na yung huling parts, dadalhin ko na lang yun dun para ma-dispose. Mas mabilis.
Wala niyan lima na to.
Oh, ito yun ah. Hmm. Meron pa rin pala na ito. Wala. Okay. Huling parts na yung kunin ko. Ay, kunin ko muna yun. Kunin mo na yan. O, diba? At least, walang patay-patay. Ako lang lumalaban. At least, tipid.
Bigat na ito ah.
Wag, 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 wag. Ah. Chot, layo mo naman. Akin na nga yan.
<laughs>
Hindi ako naririnig ng boses eh.
Pampat. Ay, shield. Sige, pwede na to. Isa natin.
Anong nangyari?
May shield ako.
Ah. Kala ko namatay ka eh.
Hindi.
Ay, huling parts na pala to. Ipis? Ipis to, alam ko eh. Napakawalan. Ay, hindi pala. Sinisira ako.
May shortcutan pala dyan.
O, tara na. Last na to eh. Last na rin ba yan?
Oo.
O, sakto. Pabalik na ako. Wow.
Last na yun sa'yo.
Oh.
Patayin ko na lang itong mga sagabal.
Ako, mamamatay ka pa.
Hindi yan.
Mamamatay ka pa eh. Pero hindi na. Kompleto na yung parts. Portal.
Wow, wow.
Wow. Tik na oh. At least, di ba? Yun na lang naisip ko, no? Okay na.
Layo mo eh.
Anong malayo?
Ano
Ah, matagal-tagal to i-edit. Tapos dito lang. Hindi pa dun sa ano, putik na yan.
Save natin.
Save na, save! Continue. fifteen na.
Yung bago na helicopter oh.
Oh, di ba? May laser yan.
Malakas naman laser na to.
Oh, malakas.
Last nine sixteen.
Oh, last na. Pero hindi ko pa natatapos. Hirap.
Laser pa to. Hindi naman.
Ano magagawin natin dito? Ah, alam ko na, Jot. Poprotekta natin yung mga kulay pula. Kailangan makapunta sila dun. Huwag mo na. Diyan ka lang. Protektan mo yan.
Oh.
Oh. O kaya, protektan mo ito, ito. Protektan mo yan, oh. Puntahan mo. Para yung gitna, ako na lang, sige. Kung sakali.
Oh. Ang bilis mo.
Dito rin ako nahihirapan eh. Dito ako dati natagalan eh. Basta yan na lang protektahan mo. Lug.
Ano yun? Tumba to.
Uy, under attack daw yan. Ay.
Diba?
Oh, may pupunta yan dyan. May pupuntang ka. Ayan oh, diba? Under attack.
No. No.
Huwag kang magulong, puti ka.
Saan na yun?
Search daw.
Saan na ba yung tao?
Hindi naman ah. Ah, alam ko na. Tatandaan ko dito yung kalaban. Ah, bilis.
Tagal naman maglakad mo.
Naghihintay eh. Naghihintayan sila. Tingnan mo, di ba? Pantay-pantay sila. Naghihintayan yan eh.
Yung tagal nun. <laughs>
Naghihintayan nga. Mamaya, may lulusob dyan na sobrang dami. Dito nga, may lulusob dito sigurado eh. Ito, tulad nito.
Parang di na gumagalaw tong kuban.
Gagalaw yan. Kapag ka merong lumapit na kalaban dyan, gagalaw yan. Dito ta baka dito tayo mag-mission failed eh.
Under control. You're under control. Hindi naman naglalakad. Yan na.
Ayan na, may kalaban.
Oo, yun na.
Oh. Protektahan mo yan. Ako, poprotektahan. At least dalawa na yung poprotektahan natin. Tipid na. Tinan mo ito, hindi rin gumagalaw. Si Sarge yan eh.
May laser pala to.
Yan yung nga yung bagong atake. Ano? Saan na?
Yun pa oh.
Meron pa?
Yo. Dito pa sila.
May kalaban pa?
Meron pa yun oh. Meron pa bumabaril.
Wow, ito yun. Saan yung laser? Ayun. Yan. <laughs> Okay na.
Ay, nakapasok na. Sa'yo na lang.
Mamaya, pagkat nakapasok to, biglang dadami yung kalaban. Pero mabilis na lang tong kotse. Pero kailangan pa rin protektahan eh.
Yun pala.
Hindi, yung green. Ayan oh. Yung kakampi na to. Di ba may mga matake? Protektahan natin. Hanggang sa makapasok to. Sige, magpatake ka. Success! Portal na. Portal, portal.
Paliko. Ano ba daanan dito?
Tagal-tagal to.
Ang ilan na to?
Tagal-tagal yung pag ano nito, yung pag-loading sa Camtasia.
Hmm.
Oh. Kasi i-edit ko pa.
Nagsasalita pa.
Oh. Kasi last na.
Di ba, balik-balik ako.
Oy, last na mission na, wen. Huling mission na.
Well, last na mission na.
Last na mission na.
Last mission na kayo.
Oh, last mission na kami. Mission, mission na kami.
Tapos yung two naman.
Tignan mo, iba yung helicopter.
Ano yun?
Sound. Ah, you know.
Laser na.
Last mission na yun.
Huwag kang magpapatake ka sa, ano ah, sa...
Sa snow na kayo?
Wag ka, oh, tinan mo, ang liit.
Sa snow na ba kayo? La?
Huwag kang magpapatake sa, ano, sa robot. Yun yung boss eh. Huwag muna, huwag ka munang lumayo. Huwag ka munang lumayo.
Kampi kayo? Kampi kayo?
Huwag ka muna. Huwag ka munang lumayo.
Dito lang ako.
Kampi kayo?
Huwag kang pupunta sa may robot. Teka, papakita ko sa yung robot. Huwag kang ano. Kita mo yung robot. Saan na yun?
Ano tong battery?
Ayun oh, may robot na kulay blue.
Ano yung battery?
Papasabugin natin yan. Yan yung power ng robot eh.
Battery.
Ito, tulad nito. Kailangan natin itong pasabugin eh.
Ah, itong, ba itong battery na to?
Oh.
Pasabugin ko na.
Kasi yan yung power. Hindi nga. Kailangan nga ito, itong bomba. Yan lang yung nakapagpasabog.
Saan naghanap niyan?
Ah, dun sa may mga kotse. Dun sa may mga truck. Kita mo ba yung truck kanina?
Hindi.
Kampi ba kayo?
Uy, yung robot, Jot!
Eh, <laughs> robot ba?
Lumayo ka! Atakin ka niyan. Lakas kaya niyan. Ang kunat pa niyan. Yan nga yung boss eh.
Gusto niyo yun? Master yun?
No, master yun. Kalaban yun eh.
May flag ba dyan?
No, Jot, lumayo ka na.
Layo na nga ako.
Ah, di na uubos to.
Boom! Yun yung ginagamit ni Bajot ah. Yun oh.
Pachuta.
Bajota?
Kulay orange na yun.
Aray ko. Ah, buhay, buhay.
Ito.
O yan, kunin mo. Tapos lapag mo dun sa may bomba. Sa gilid ng bomba. Ay, ng battery. Yan. Teka lang ha.
Sabog yan.
Teka lang. Nandun kasi yung robot eh.
Ito, sumabog.
Oh!
Ay, <laughs> andun pala yung robot.
Master yun.
Ubusin, bago natin kalabanin yung robot, ubusin muna natin yung mga, hindi, yung mga kalaban.
Battery.
Tsaka yung battery, syempre.
Yung battery. Ray, Ray.
Aray, aray, aray. Oh, oh, lakas ng rocket nun.
Ray.
Nang tatadtad ng ro, ano yan, rocket.
<laughs> Ray.
Dapat magtago.
Sabi kasi huwag kang lalayo eh. Ah, yung katabi ko na.
<laughs> Sabi ko na nga rin eh. Alis nga tayo dyan.
Uy, yung...
Baka mamatay.
Dapat magtago kayo.
Baka mamatay ako dyan eh.
Dito tayo sa kabilang gilid, sa kaliwang gilid.
Tago kayo.
Dito, kung nasaan ako. Yan, dyan tayo. Dito tayo. Yan, dito.
Dito tayo. Jot, dito tayo. Dito ka lang. Tambay ka dito.
Dito.
Uy, sorry. Please, alis ka kasi dyan.
Wala. Ako, ako binabaril mo eh.
Eh, umalis ka kasi. May kalaban kaya na, ano.
Kampi ba kayo?
Buhay, oh. Kunin mo na. Please. Kunin mo na. Kunin mo na.
Kunin mo na.
Kunin mo na.
Ay pa makuha. Yun. <laughs>
Oh. Unti-untiin natin to. Gilid-gilid muna tayo. Oh, akin na yung buhay. May buhay, oh.
Aray, aray. Ano yan? Parang may tumatadtad ah.
Saan yung robot? Wala pa.
Ay, may buhay, Mel oh.
Oh, akin nga yan eh. Teka lang.
Monster ba yung robot?
Wala, tinatadtad ako, Mel.
No.
Ay, no.
Monster mo ba yung robot nyo? Monster yung ro- robot nyo? Monster ba yun?
Uy, lumayo ka na!
Monster.
Mamatay na ako.
Luma magtago kaya kasi kayo.
Tago ko dito. Ay, no.
Boom! Sabugin nyo yun, oh.
Lumayo ka na. Dito ka, oh. Sabi ko, tumambay ka lang eh.
Saan ka na ba?
Dito nga, oh. Dito, dito, dito. Dito sa mayroong puti ka.
<laughs> Dito sa merong...
Wala pa ring bomba na linalabas, ha.
Ay, no. Try mo yan.
Hindi. Ayun. Sakto.
Ano ba, may shield pa ako.
Kukuha nyo ng robot yung battery.
Sino magpasabog?
Okay, Jot. Ubus na yung kalaban.
Oo.
Okay, ngayon, um, paulanan na natin.
Yung robot naman.
Yung robot?
Hindi, pero, gumalaw, pero gumalaw-galaw ka, Jot.
Ay, nako.
Oo.
Liksihan mo kasi, yung ano, yung ano ng robot. Ito gamitin mo. Itong gamit, wala na, ubos na eh.
Ito, rocket. Ang galang daming gumigera sa akin ah.
Barilin nyo kasi yung robot.
Parang nandito yung robot oh.
Oh, dyan nga. Wag mong, gamitan mo ng su, ano, ng mga weapon. Wag mo yung simpleng tadtad lang na machine gun.
Ay, nako.
Mamamatay ako.
Mamamatay na ba yung monster nyo?
Wag kang magpapapatay, Jot, ha.
Oo.
Ingat ka na.
Wala na tayo. Namatay ka kasi kanina eh.
Boom. Lakas ng robot, lakas ng rocket na yun na. Lakas ng missile ah.
Oh, tadtadin na natin.
Oo.
Jot, protektahan mo na lang ako. Ako nang lumalaban sa robot.
Opo, opo.
Patay mo yung mga sundalong maliliit. Aray ko, patay.
Oh.
Ah, uh,
Game over.
hindi pa. Last na.
Last na buhay na.
Tadtadin ko na. Boom! Napatay na natin! Woo! Mission success! Woo, natapos din.
Ako, tapos din si Snow.
Tinadtad ko nung namatay ako eh.
Meron pang naisang kalaban.
Kasi mayroon pang shield yun eh.
Oh, ganito na lang buhay ko.
Pumuntik na. Robot monster defeated. Uy, Jot, may palabas. Anong nangyari? Anong nangyari? Oh, yan tayo.
Uh, na na na
Babarilin yan.
Isang rocket lang sa kanya.
na. Chut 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 chut. Booge.
Sabog.
Wow. Sira.
Yan pala yung monster niya eh.
Booge.
Sabog yung isang kamay.
Booge. Booge. Taas.
Sabog-sabog na siya. Sabog na din yung ulo niya.
Meron point.
Patay na siya. <laughs> Patay na siya. Binar, binaril mo siya?
Ah, sira ang robot.
Ha?
Eh, na yung sundalo.
May two pa yun, Mel.
Yun to yung dati nating linaro. Oh, may flag.
Natapos ba natin yun?
Hindi pa nga eh.
Natapos mo na yun?
Hindi pa. Natapos ko nung bata ko. <laughs> Ayun na si Sarge. Yung oh, yun kami.
Kayo yan?
Yeah.
Yeah.
Training.
Tapos ang mission.
Air attack. Army man. Director. Wala na. Tapos na.
Tapos na yung mission.
Baka meron pang isa ka.
Tapos na yung mission. Galing nyo ah.
Tingin nyo.
Mission complete. Napatay niyo yung robot.
Wala na. Last na mission na yun eh. Okay. Ngayon.
Ano yun?
Tapos na. Kaya, ano pa ba? Lalaban ba tayo?
Lalaban.
<laughs> Versus mood.
<laughs> Gusto mo laban ulit?
Laban ulit.
O, laban ulit.
Sige, versus mood.
Mood.